Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Sa isang restaurant, naghihintay si Andrew sa kanyang blind date na sinet up ng kanyang pinsan na si Bobby dahil may fixed marriage na ipinagkasundo ang lolo ni Andrew para sa kanya. Laking gulat niya nang si Almira na kapwa defender ang dumating.
Uy, Andrew, anong ginagawa mo dito?
Eh, ikaw, what are you doing here? Wait. Oh my God. <laughs> Don't tell me table 6 ka din.
OMG, ikaw yung apo ni Lola Meldy?
Yeah. No way. Oh my God. Well, we're here. <laughs>
Cheers!
Cheers. Ayan. Grabe, di ako makapaniwala.
Ikaw, Andrew, ha? May tinatago ka palang kagwapuhan kapag naayusan ka.
Well, <laughs> you know naman, di ako sanay pumorma eh, pero I can't believe pa rin. Oh my God. But okay, I swear, you look stunning.
Thank you.
As in,
Pero in fairness ha, totoo to, hindi to pang aasar or what. Ang gwapo mo today.
Thanks. Well, I can't believe it, but here we are. Dating. <laughs>
Naging masaya na ang date ni Andrew at Almira. Nung nagpaalam si Almira na mag-CR, dito siya may napansin na isang nakaawang na pinto, si Chantal, ang isa sa mga wanted sa batas na asawa ni Shifu at pinuno ng mga illegal na mga gawain ng mga Manchurian sa Pilipinas. Agad siyang bumalik kay Andrew para ipaalam ang nakita.
Andrew, may natuklasan ako.
I know, nakita ko din eh. May dumating na wanted sa batas. Her name's Chantal. You have to contact base ASAP. Tell the private chat.
Hindi nila alam na bistado rin sila ng kalaban.
Mukhang may mga dagang nakapasok dito ah.
Hulihin mo ang dalawang yon at igapos mo. At dalhin mo sa penthouse. Naintindihan mo ko?
Walang bahala, ma'am.
At nahuli sila ng mga kalaban. Sa kabutihang palad ay naipadala nila ang distress signal at ito ay natanggap ng mga WPS Defenders.
Sir.
Okay, please. May distress signal mula kila Almira. Na-download mo ba yung files?
Yes, sir.
Okay.
Kompleto na po lahat ng evidences na.
Let me see. Okay. So ito, padala na sa mga polis. Pero please lang i-prioritize yung pag-rescue kay Almira.
Yes, Commander.
At pinuntahan na ni Alena at Ali ang itinuro na signal nina Andrew at Almira upang iligtas ang mga ito. Ngunit nakita rin sila sa CCTV ng mga kalaban at sila ay napasubo sa isang labanan.
Bruno, bakit may dalawang daga na naman nakapasok dito sa ating penthouse? Nakikita ko sa CCTV eh. Pakihuli nga!
Taas noong isisigaw, WPS, akin ka.